Ayokong pag binidyohan ko. Ay, ikaw sumilip. Sa'yo akong tatago. Sa'yo akong tatago. Ang daming cake, no? Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Dito pala nakaharap eh.
Dito nakaharap na tayo dyan. Dito.
Tayo papipicturan.
Kaya nga eh. Bilisan mo dito, oh. Ay, mabusog mo kami! Hey! Ano? Kayo ang kakain? Ano lyrics?
Ay, anak ni Anak ni Kar.
Ah. Wait lang, wait lang. May daraan. Ano lyrics? Birthday, kayo ang kakain? Ano? Kayo ang kakain? Happy, happy, happy birthday. Tapos, ano lyrics? Ano lyrics niya? Happy, happy, happy birthday. Tapos,
Ngayon pa lang ako nag-practice.
Ay, ang ganun pala. Happy,
happy, happy birthday.
Sa'yo pagkain.
Kami ang kakain. Ah, sa'yo ang pagkain. Kami ang kakain. Ah! Tapos happy, happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. <laughs>
Yun pala yun.
Ayun!
Iniisip ko eh.
Oo, sa'yo ang pagkain, kami ang kakain.
Kami kakain.
Okay.
Happy, happy, happy birthday.
Happy birthday. Picturean ko kayo!
Sana'y mabusog kami.
Picturean ko kayo. Para mas maganda, cellphone mo. Wait lang.